Siyempre, ano yun eh. Exclusive pag
For the win! Pero sabi ni Ryan, mga kriminal. Imagine, imagine the odds. Di ba? Pero,
Ito ba ah?
ay, oo. Anyway, ang ating, I hope you also enjoyed. Yes. Honor to have you in the show. Honor to. Sino kaya? Dalawa. Dalawa kailangan natin. Si Tito Ryan, gusto ko. Okay, Tito Ryan. And myself.
Dahil pa
Gawa ng teritoryo sa South China Sea na nagkaroon ng pagkakataon ang mga business leaders mula sa APEC member economies na
Pagupit lang siya. Ah, huwag ka mahiling doon, baka makita ko sa video. <laughs> Thank you. <laughs> Yung mga
Akala nga po nila yung mga ganun, madam.
mahabang buhok.
Opo.
Ang kakapal. Yung sa kanya manipis.
Manipis po kasi yung kinukuha ko.
Baka di ka na makilala ng boyfriend mo niyan.
Wala po. Ay, bawal po.
Ha?
Tinataga ko po.
Ay, tagain ate.
Aral muna.
Nanay at tatay po kasi ako, kaya.
Ah.
Ah, single parent.
Opo.
Pero parang magkakapatid lang kayo, no?
Oo nga.
Ayun nga po kasi po maaga pong nagmahal.
Ay.
Kasama ang paglalandi. Password mo na.
Diyan, te, ah. O ayaw mo yung akyat natin konti.
Okay na po yun.
Uy! <laughs> Gawin natin kuan.
3,000.
Yes. Ayan ah.
Mas mataas ba eh.
Ayun.
Ano na?
Diyan lang.
Ay, gusto mo na mabot na ako.
Ayan ha. Te, ate, dito te ha. Kita mo? Kita mo? Are you sure?
Opo.
O, diba?
Uy!
Mama!
Bumata pa patingnan.
Bagets pa din.
Numipis pa nga po yun. Nagdalagas yung buhok niya. Mga nakaraan.
Ma, umuusok ulo ko. Ayusin pa natin ang
Tama si ano,
Parang nananaginip na.
Sige, panaginip ka muna.
Bakit pa rin nakamansi?
Galing naman talaga sa'yo. Bilis naman yung langit. Ano, siya pa? Oh, iyak ka?
Uy! Uy!
This is Quiz and Shot question number 2. Makinig na maigi. Ipinagdiriwang natin today ang commemoration of all the faithful departed. Mas kilala ang holiday na ito sa tawag na All Souls Day.
May papantay na lang, guys.
All Saints Day.
Pag-ibig.